Bakit nga ba maraming nabiktima ng scam? Hello, it's me, Marlon Jatico. Andito ako ngayon para mag-share sa inyo ng mga ideas o opinion sa, sa mga iba't ibang uri ng pangyayari. In this video, pag-usapan natin kung bakit nga ba maraming nabiktima ng scam. Una, alamin muna natin kung anong ibig sabihin nitong scam. Ito ay mga panluloko o pandaraya na layuning ng isang tao para sa personal na interes ng scammer. Madalas tayong nabiktima ng scam dahil sa mga psychological tactics na ginagamit ng mga scammers. Kasama na rito ang paggamit ng urgency, fear, para makuha ang ating intensyon at paniwala. Isa rin sa dahilan kung bakit nagiging biktima ay ang kawalan ng sapat na impormasyon. Minsan hindi natin sapat pinag-aralan o, o inimbestigahan ang isang bagay bago tayo magdesisyon. Meron din tinatawag na social engineering, kung saan ginagamit ng scammer ang ating social media connection o personal na impormasyon para manloko. Paano ba natin maiwasan na mabiktima ng scam? Una, mahalaga na ang pagiging mapanuri at mag-ingat. Dapat tayo lagi nag-verify ng impormasyon at huwag magpadala sa pressure o impulsiveness. At last, mahalaga na maging alerto at maalam para maiwasan ang mga scam. Huwag tayo mag-atubili magtanong, mag-imbestiga bago tayo magbigay ng impormasyon o pera upang hindi na tayo mabiktima ng mga panloloko. Hanggang dito na lang, it's me, Marlon Jatico. Sana nakatulong itong video na to at please like and share this video.